So what's up ninyo mga kauma? So magandang araw ninyong lahat mga idol, mga kauma. So ngayon araw ay harvest naman kami sa aming pechay oh. So ngayon ay dito muna kami sa gilid nag-relax. So snack muna kami oh. Royal tsaka turon. So walang tigil kami sa pag-harvest ngayon ng pechay kasi ang daming order. So ito order naman ito ni Madam Tagod Libi. So araw-araw kami nag-harvest ng pechay kasi araw-araw din siyang umorder. Si kapila ning harvest na? Kaunom ba? Oh, pang-anim na harvest na ito mga idol. Aming pechay, so marami pa dyan oh. So tatlong sako lang ang kanyang order ngayon. So may nadali namin ang pag-harvest kasi dali niya itong kukunin. So sayo-sayo niya ni Kwaon. So, mao ni nga harvest mig sayo. So snack sa mi para banat na sad karon. So tulo ka sako, ay dali ra kayo. So nanay mga panagom sa langit oh. So dumidilim na ang paligid. Malapit nang umulan. So dito sa aming tabi ng aming pinagtaniman ay may ano no, may naitayo na silang bahay ng kanilang bulaklak. <laughs> So ito yung ano, tataniman ng bulaklak ni Mister Aloe Vera. So mao ni ang bulakan diri. So abay ra sa among gitamnan og ano, utan, pitsay. So mao ni among silingan bulakan. So snack na ninyo diya mga idol. So ang pitsay. So ito na mga idol, mga kauma. So nakapuno na kami ng dalawang sako. So ito na lahat ang aking nasaking. So isang sako na lang ang kulang. So ang oras natin ay alas dose na, alas dose dose. So bababa muna kami para mananghalian. So babalik lang kami mamaya mga alauna. Kay maniud to sa ami, kay gutom na, kay alas dose na. So talong, tatlong sako lang ang aming harvestin ngayon. So bababa muna kami para mananghalian. So hindi pa kapata, hindi pa kami tapos mag-harvest. Pero may na ano na, may napuno na kaming dalawang sako mga idol. So puno na. So tatlong sako lang aming harvestin ngayon. So bababa muna kami para mananghalian. So babalik din kami mamaya pagkatapos mananghalian. So mananghalian muna tayo mga idol.
So what's up mga idol, mga kauma. So tapos na pala naming ihatid yung aming hinarbis na pechay. So tatlong sako yun mga idol. So hindi ko na na-video kasi nagmamadali kami. Kasi yung buyer namin ay andoon na sa daan. Nag-aabang na sa amin, nag, naghihintay na. So ngayon ay kinuha, kinuha ko lang yung mga dahon na pinagtatanggal namin kanina. So yung mga ganito mga idol, oh. Ito may mga blight blight. Kasi tinatanggal namin yun. Kasi kapag isinama mo yun sa sako, eh, kapag hindi mo yun tinanggal, aangal yung mga mamimili. Kasi may mga ito, parang ganito, may mga blight, may mga butas na dahon. So hindi namin yan sinasali. So tinatanggal namin yan. So kung nagtataka kayo kung ba't ko ito kinuha, kinuha ko to kasi ipapakain ko to sa aking alagang baboy at saka pabo. Kasi hindi naman ito kuan, mapapakinabangan pa naman ito. So hanggat sa mapakinabangan natin ay pakinabangan na natin, kaysa masayang din, din naman. So papauwi na ako ngayon mga idol. So dala-dala ko na itong <clears throat> kinuha kong mga dahon ng pechay kasi papakain na natin ito sa aking alagang baboy saka pabo. Manok, pwede na ito. Pwede na ito ipakain sa manok. Tadtarin mo na ito ng pino at ipakain mo at kakainin lang din, din yan. So ngayon ay papauwi na ako kasi magpapakain ako ng baboy, mga pabo at saka manok. So yun lang mga idol. So maraming salamat sa pagpanonood ngayon. So ito, dito lang muna tayo. So hanggang sa muli natin pagkikita. So daghang salamat. So God bless yung tanan mga idol. So nagulan-ulan na. So maayo ni good news kini kay mananom sad miya ni otro og pichay. So okay mga idol. So dira tataman. So muli na ko. So God bless. Bye bye.